Marami ang pwedeng mamana sa mga magulang. Pwedeng ugali, ganda, at mismong yaman nila. Pero wala na yatang hihigit pa kung ang makukuha ay ang mismong talento at talino nila. Ganyan ang mga nakilala naming pamilya. Pero matatalino, puro musikero, at puro sirkero. Meet the famous Family Extraordinary. One for all, all for one. Malamang ito ang maging motto ng tatlong pamilyang ipapakilala namin sa inyo. Dahil hindi lang lahat ng miyembro ng kani-kanilang family ay ubod ng gagaling. Solid din sila pagdating sa talento at sa talino. Naging paboritong family bonding na ng pamilya ni Boying ang pagja-jamming. Pero kwento ng musikerong padre de pamilya, hindi niya sukat akalain noon na sa loob lang pala ng kanyang bahay, matutupad na ang matagal na niyang pinapangarap sa buhay.
Bata pa lang po ako talagang parang gusto ko maging rockstar talaga, ganun. Nagtayo ako ng banda ng high school. Nung college, ako rin ang nakuhang drummer nung official na banda nung pinag-aralan kong college. Ang daming oras na ginugol ko para matupad yung pangarap, yung ambition ko na maging isang professional na performer.
Mula nang ikasal at magkaroon ng sariling family, hindi bumitiw si Boying sa kanyang hilig sa pagbabanda. Ito'y kahit ramdam niya na labag na sa kalooban ng kanyang misis na si Irma.
Nung medyo isa pa lang yung anak namin, medyo pumapayag pa ako, pangalawa, pero nung dumadami na, parang sabi ko, that's it, tigilan na kasi kumbaga hindi naman talaga siya makakabuhay ng pamilya.
At para pagbigyan ng pakiusap ni Irma, itinigil muna ni Boying ang pagpunta sa mga gig at nag-focus sa negosyo para buhayin ang pamilya. Hanggang sa mismong mga anak na niya ang muling gumising sa dugo niyang pagiging musikero.
Yung mga gamit ko po, nakakalat lang. Nadinig ko, itong si Miguel. Sabi ko, sino yung nagigitara? Hindi ko alam na siya. Tapos ito namang anak kong babae, pinag-lesson ng mami niya ng violin. So nadinig ko rin tumugtog ng recital. Sabi ko, pwede. Tapos ito naman pangatlong anak ko, si Joaquin. Nadinig ko nung nag-drums. Sabi ko, teka muna, parang mas nasa beat pa kako itong si Joaquin na during that time, 7 years old, kesa sa akin. Nagde-daydreaming na naman ako kung nung elementary ako o high school na rockstar na ako yung kasali. Ngayon ang naiisip ko, nasa stage, ang kasama ko yung mga anak ko.
At sa isang family reunion ng kanilang angkan, unang narinig ang husay nila sa pagtutugtog.
Marami ang bumilib sa kanila, kaya marami rin ang nag-iimbita sa kanila sa iba't ibang tugtugan bilang Vamos Ramos Band. On percussions at leader of the band, si Daddy Boying. On violin, ang panganay at ate na si Gabby. On guitar, ang always chill na si Kuya Miguel. On drums, ang laging rock and roll mood na si Joaquin. And soon to be band members na ang dalawang chikiting, ang makulit na si Coco at cute na cute na bunsong si Nea. Siyempre, hindi mawawala sa eksena ang very proud stage mother at #1 fan nila na si Mommy Irma.
Sabi ko, mahal, paano ito mga bata? Eh, ang daming invitation na tumugtog kami. Nagkasundo po kami na syempre po, education first. Pwede lang po kaming tumugtog pag walang aral. Kailangan po magtapos sila lahat ng pag-aaral para po mas secure yung future nila.
Kung na-feel good kayo sa Vamos Ramos Band, tiyak bibilib naman kayo sa buwis buhay na talento ng pamilya Tauyan na puro mga sirkero. Sus Mariosep, ang mga buhay ninyo nasa bingit parate.
Opo.
Kanina nervyos, tatay?
May nervous din po, ma'am.
Meron pa rin?
Pagka nagsusyo po, syempre po yung mga anak ko, medyo kinakabahan pa rin po pagka nagpe-perfume po kami.
Talaga.
Parang lolo ko po ang nagturo sa amin.
So lumaki ka sa circus.
Opo.
At ikaw naman, Tatay Fermino, makilala mo si Arlene.
Opo, nakilala ko na lang po. Nung po kasi nag-aaral po ako ng physical therapy, eh, napilayan po siya na ako po yung isa sa nag-casting sa kanila. Yun po na nag-start yung love story po namin.
Aba, yung mga himas-himas na yan, ha? Nagka-developan kayo sa masahe.
Opo, doon na po.
Princess, anong specialty mo?
Ako po yung contortionist sa aming mga
Ay, mahirap yan, ha? So, kailangan umaga pa lang tumitiklop-tiklop ka na.
Yes po, kailangan na po nagwa-warm up na po pagising lang po ng umaga.
Nel, ikaw?
Ako po isang foot juggling po at saka nag-aral din po mag-magic. Ayun.
Ah, ayun. Diba? Mark, ikaw?
Ako po is, ang specialty ko po is juggling po with the balancing ladder po.
Ting, ano ang specialty mo?
Ang trabaho po sa circus ay unicyclist at comedy act po.
Siguro maganda ang kita dito, kaya gusto mo pati apo mo pumasok na dyan.
Dati po, ma'am, ang ganda po ng kita. Kahit papano talagang nakaka-survive naman po kami.
Kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Ito ang kasabihan na napatunayan ng mag-asawang kapwa-doktor na sina Dr. Eric at Dr. Ana Peralta. Dahil hindi lang sumunod sa yapak nilang magbigay serbisyo sa mga may sakit ang tatlo nilang anak, kundi lahat sila nabansagang pamilya top-notcher.
Yung tungkol sa kung paano sila sumunod sa amin, hindi namin ina-expect yun. Kasi siguro sa nakita nilang mga Sacrifice namin sa pagtatrabaho, maalis ng 10 oras ng gabi, maraming lakad na hindi natutuloy. Parang ayaw nila noon. Na-surprise na lang ako nung kukuha na ng pre-med course. Tinatanong ako, paano magandang pre-med course? Doon ako nagulat. Doon na nag-start lahat. Sunod-sunod na sila.
Kwento pa ni Doktora Ana, kahit na nasa lahi na nila ang matatalino, importante pa rin siyempre ang tamang paggabay at suportang dapat ibigay sa anak.
Ang ginawa ko lang is kung ano, paano kami pinalaki ng parents ko, paano kami nag-excel sa studies ng mga kapatid ko, tinuloy ko lang sa kanila. Yung tinuturo ko yung techniques ng studying, na magbasa muna before the lecture, kasi once the lecture has been given at hindi ka nagbasa, hindi matibay yung kapit ng narinig mo.
Very proud parents sina Doc Eric at Doktora Ana sa nakamit na mga achievement ng magkakapatid na Bianca, nagtapos bilang magna cum laude at top 6 sa Physician Licensure Exam noong 2015. Si Erica, magna cum laude din at top 5 naman sa parehong exam 2017. At Dapoy, nasungkit ang summa cum laude at top 1 sa exam na ito 2019.
Marirealize mo na lahat ng pinagdaanan mong hirap, yung sulit lahat. O, tsaka nagkakaroon ka ng assurance na kahit wala ka na dito sa mundo, sila na lang ang matira. Para isa kang ibon na yung mga inalagaan mong ibon, malalakas na yung pakpak na iiwanan mo at makakalipad na sila kahit saan man nila gustong pumunta.
Pero para sa tatlong magkakapatid, hindi lang mga medalya at parangal ang gusto nilang isukli sa mga hirap at sakripisyo ng kanilang mga magulang, kundi maisabuhay at maipamahagi din sa kapwa ang saysay ng lahat ng kanilang natutunan.
I saw how my parents were so passionate about it, and if I could be passionate like that and share that kind of passion to the world while helping them as well, I think that the world could be a better place because of that.
The main reason why you study hard is for you to be able to help someone who needs your professional or medical help in the future.
Sobrang fulfilling nung feeling na na-achieve ko yung goal ko na maging top 1. Pero yung real goal ko, it goes beyond that eh. Grades are not everything naman eh. Alam ko na yung destiny ko talaga would be to become a doctor. Gusto ko din talaga tumulong sa ibang tao.
Ang musika ng Ramos family. Ang pagkamasayahin ng Tauyan family. At ang hindi matatawarang talino at dedikasyon ng Peralta family. Talaga namang inspirasyon na sila'y pagmasdan dahil sila ang mga tunay na huwarang pamilyang Pilipino.
Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.